Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Salamat sa iyong salita na lumikha ng aming pananampalataya na ibinigay ng iyong anak ang kanyang sarili para sa amin, na siya ay tinanggap namin at siya mismo ngayon ay nananahan sa amin. Gawin mo na kami ay mamuhay sa araw na ito sa pamamagitan ng pananampalataya sa iyong anak na umibig sa amin at nag-alay ng kanyang buhay para sa amin. Amen.